Kabanata isandaan at tatlumpu't anim. Mister Wilder, salamat sa iyong kabaitan, ngunit hindi mo kami mailigtas. Please go. Don't make a futile sacrifice, pakiusap ni Hannah, namumuo ang mga luha sa kanyang mga mata. Labis siyang naantig sa panghihimasok ni Sebastian ngunit ayaw niyang kaladkarin siya pababa sa kanila. Tama si Hannah, you should go, bulalas ni Jenny, tumulo ang luha ng panghihinayang sa kanyang pisngi. Sana ay nakinig siya sa mga naunang babala ni Sebastian. Ang gulo na ito ay sarili nilang kagagawan. Nanatiling tahimik si Sebastian. Hindi natitinag ang tindig niya habang nakatitig kay Charles. Isang nakakagigil na tawa ang pinakawalan ni Charles na nagdulot ng panginginig sa gulugod ng lahat. Paano kung ipilit kong panatilihin sila? Panunuya niya, tumutulo ang pananakot sa boses niya. Umiling si Sebastian. Wala kang kapangyarihan para gawin iyon. Muling tumawa si Charles, puno ng panunuya ang kanyang tawa. Tinitigan ng buong silid si Sebastian na may halong awa at pangungutya, na para bang isa itong lalaking nakandina. Mister Sullivan, ang kawalan ng respeto ng lalaking ito ay sa kanya. Kung ano man ang gawin mo sa kanya, wala sa amin iyon. Mabilis na humiwalay si Harrison sa kanila, sabik na maiwasan ang anumang epekto. Mister Sullivan, we're not with this idiot. You should take it up with him, not us. Maaari kang mamatay kung gusto mo, ngunit huwag mo kaming kaladkarin pababa kasama mo. Si Charles ay kilala sa kanyang kalupitan at pagkahilig sa pagpatay ng walang pag-aalinlangan. Noong una ay gusto lang niya si Jenny at ang iba pa para sa kaunting pilit na libangan. Gayunpaman, ang mapanghamong komento ni Sebastian ay tiyak na magpapagalit kay Charles, na posibleng humantong sa malubhang kahihinatnan. Ang tanging magagawa na lang nila ngayon ay magdasal na sana ay hindi na rin umabot sa kanila ang galit ni Charles. Matagal nang walang nang-ahas na magsalita sa akin sa ganoong paraan. Who the hell are you? Ngumisi si Charles. I'm someone you can't afford to mess with, mahinahong sagot ni Sebastian. Napaungol si Jenny sa kaloob-looban, nakikita na ang madugong kahihinatnan ng pagsuway ni Sebastian. Ang galit ni Charles ay kilalang kilala, at natakot siya na hindi ito makakalabas ng buhay ni Sebastian. Ang iba naman ay tumingin kay Sebastian na parang tanga, natataranta sa tila walang kwentang katapangan. Napalitan ng malupit na ngiti ang ngiti ni Charles. I'd like to see what someone I supposedly can't mess can do. Declan, ibaba mo siya. Si Declan, isa sa mga pinakamahusay na aide ni Charles at isang advanced level warrior, ay lumapit kay Sebastian ng may malisyosong pagkakahawak. Itinaas niya ang kanyang kamay, dahan-daang ginagaya ang ilang sampal sa hangin na para bang hinahanap ang perpektong anggulo para hampasin.
Ang kilos na ito ay isang malinaw na pagpapakita sa lahat na sasampalin niya ang mukha ni Sebastian, na nagpapakita ng matinding kumpiyansa. Mula sa pananaw ng lahat, hindi maglalakas loob si Sebastian na gumanti, at magiging walang saysay kahit na subukan niya. Bumaba ka. Umungol si Declan habang ikinumpas ang kanyang kamay. Ito ang kanyang paboritong pamamaraan. Palagi niyang tinatamaan ang mukha kapag may tinatamaan. Ang pakiramdam ay medyo kakaiba sa kanya. Mabilis ang kanyang sampal at parang kulog ang tunog ng pagpunit ng hangin. Napalingon sina Jenny at Hannah, hindi makatiis na panoorin. Pak! Ang malutong na tunog ng isang sampal ay umalingawngaw tulad ng inaasahan, malakas at malinaw, masakit kahit marinig. Si Charles at ang iba ay nagsuot ng malupit na ngiti, ngunit ang kanilang ekspresyon ay natigil sa pagkabigla at hindi makapaniwala pagkalipas ng ilang segundo. Hindi si Sebastian ang napaatras dahil sa suntok. Sa halip, pinalipad si Declan sa pamamagitan ng sariling welga ni Sebastian, bumagsak sa dingding at pagkatapos ay walang tigil na bumagsak sa sahig. Nangyari ang lahat sa isang kisap mata. Mabilis na kidlat ang reaksyon ni Sebastian, malabo ang kanyang paggalaw na tanging si Charles lang ang nakasubaybay. Natigilan ang lahat lalo na sina Jenny at Hannah. Inakala nila na si Sebastian ay isang hanggal na binata na nanliligaw sa kamatayan, na nakatakdang brutal na bugbugin hanggang mamatay. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napatunayan ni Sebastian ang kanyang sarili na kahanga-hangang makapangyarihan, na nawalan ng kakayahan sa isa sa mga nangungunang tagapagpatupad ni Charles sa isang galaw. Namula si Charles, pinaghalong pagtataka at galit ang bumabalot sa kanyang mga tampok. Kaya ikaw ay isang dalubhasa, na nagpapaliwanag ng iyong kayabangan. Ngunit hindi mo dapat ako ginulo. Ngayon, kahit isang tigre ay dapat yumukod sa harap ko, at isang dragon ay dapat na pumulupot sa aking harapan. Nakangiting tumango si Sebastian. Charles, right. Mag-sorry ka sa dalawang babaeng to habang kalmado pa ako, at baka paalisan kita. Isang kolektibong hingal ang bumalot sa silid. Baliw siya. Siguradong baliw ang lalaking ito. Alam ba niya ang sinasabi niya? Nanginig si Harrison, takot na takot na gagantihan silang lahat ni Charles. Ang tanga na ito ay tiyak na mapapahamak. Sana ay hindi niya tayo kaladkarin kasama niya, bulong ni Ryan at Max, namumutla ang kanilang mga mukha sa takot. Si Charles ay isang kakilakilabot na figure na hindi dapat pukawin ng sinuman, ngunit hiniling sa kanya na humingi ng tawad ni Sebastian isang mapangahas na pagkilos. Matiim na tinitigan ni Charles si Sebastian, matalim at malamig ang tingin nito. You've got guts, kid. Today, I'll make sure you wish you never born. Mga tanga, ano pa ang hinihintay mo? Kunin mo siya. Lagyan mo siya. Angal ni Charles. Ang utos niya ay nagpasiklab sa matipunong lalaking nakapaligid kay Sebastian. Sila ay sumugod na parang isang grupo ng mga lobo, bawat isa ay may hawak na punyal na may layuning pumatay. Sila ay mga piling tao ni Charles, bawat isa ay isang mid-level na mandirigma at desperado.
Pinaikit din ni Sabrina ang kanyang mga mata, handang makialam anumang oras. Bilang manliligaw ni Charles, hindi lang siya isang palamuti. Ang kanyang lakas ay mas malaki pa kaysa kay Declan, halos hindi magagapi sa ilalim ng isang Grandmaster. Si Jenny, Hannah, at ang iba ay halos hindi makatiis na manood. Bagamat nagpakita ng kahanga-hangang lakas si Sebastian, alam nilang mas marami na ang kalaban ni Sebastian ngayon. Naisip nila ang isang madugong katapusan, kung saan si Sebastian ay tinadtad ng walang awa na mga patalim na palapit sa kanya. Kabanata isandaan at tatlumpu't pito. Sinugod ng mga tulisan si Sebastian, ang unang nagpuntirya ng mabangis na punyal sa kanyang tiyan. Tinutukan ng dalawa ang kanyang dibdib at leeg, habang ang ilan ay umatake sa iba't ibang mahahalagang bahagi. Nanatiling walang ekspresyon si Sebastian, ang kanyang katawan ay nakakatakot habang bumababa ang mga talam. Serves him right. Si Harrison at ang kanyang grupo ay nanunuya, ang kanilang mga saloobin ay malayo sa simpatiya sa naganap na eksena. Nag-iwas ng tingin sina Jenny at Hannah, hindi makayanan ang paningin. This is the price of crossing me, sabi ni Charles na may kasamang sadistang ngiti. Gayunpaman, ang mga ekspresyon ng mga magnanakaw ay nagbago ng husto nang maramdaman nilang tumama ang mga punyal sa isang napakalawak na pagtutol na parang tumutusok sa bakal. Sa sumunod na segundo, isang nakakatakot na puwersa ang sumabog mula kay Sebastian. Isang malakas na boom ang sumunod, at isang eksena ang naganap, isa na hinding-hindi makakalimutan ng mga manunood. Agad na itinapon ng puwersa ang mga magnanakaw, nagbuga ng dugo sa hangin, patay bago sila bumagsak sa lupa. Ang mga hostesses sa silid ay naghiyawan sa takot, na nagkalat upang maiwasan ang mga nahuhulog na katawan. Si Harrison, Sabrina, at ang iba ay nakatayong natulala. Nakanganga ang kanilang mga bibig, puno ng gulat at hindi makapaniwala ang mga mata. Maging si Charles ay nanlaki ang mga mata sa hindi makapaniwala. Hindi niya mawari ang nangyari sa kanyang harapan. Ang kanyang mga tauhan ay kabilang sa kanyang pinakapiling tao, na kayang pabagsakin kahit ang isang advanced na antas na mandirigma nang sabay silang umatake ngunit nalipol sa isang iglap ni Sebastian. Ito ay hindi lamang isang mabilis na pagkatalo. Halos hindi gumalaw si Sebastian, pinaandar lamang ang kanyang proteksyong enerhiya upang maalis ang mga tauhan ni Charles. Tunay na kakilakilabot ang gayong kapangyarihan. Jenny, sino ba talaga siya? How can he be so powerful? Gulat na tanong ni Winnie. Siya lang. Anak ng kaibigan ng nanay ko. Hindi ko alam na ganito rin siya kalakas, tugon ni Jenny, puno ng pagkamangha ang mukha niya at umiikot ang isip niya sa magulong pag-iisip. Noong una ay inakala niyang si Sebastian ay isang bumpkin ng bansa mula sa isang maliit na bayan. Ngayon, napagtanto niya na siya ay lubos na nagkamali. Si Sebastian ay malinaw na isang dalubhasang individual na nagtatago ng kanyang tunay na kakayahan. Naiwan din sina Harrison at Ryan na nakanganga, puno ng pagkabigla at pag-igting ng kaginhawahan.
Kinukutya nila si Sebastian, at kung gumanti siya, sila na sana ang nakahandusay sa lupa. Itinuon ni Charles ang kanyang tingin kay Sebastian at malamig na sinabi, para sa isang napakabata na nagtataglay ng gayong mga kasanayan, tiyak na hindi ka kilala. Sino ka ba talaga? Sa sandaling ito, ganap na ibinuhos ni Charles ang anumang pagmamaliit na kanyang kinikimkim. Sa pagpapakita pa lamang ng husay na ipinakita ni Sebastian, nakaramdam na siya ng dwarf. Hayaan mo muna silang umalis, utos ni Sebastian sa hindi mapag-aalinlangan ng tono. Sa tingin mo ba hindi ka matatalo, bata? Pinaikit ni Charles ang kanyang mga mata, isang lamig ang bumungad sa kanila. Tumayo si Sebastian habang nasa likod ang mga kamay, na natiling tahimik. Para sa kanya, si Charles ay isa pang Grandmaster, isang apoy na madaling naapula. Nang makita ang kalmadong pag-uugali ni Sebastian, nakaramdam ng kawalang katiyakan si Charles at nagpasya na sumunod sa kahilingan ni Sebastian, na pinayagan munang umalis si Jenny at ang iba pa. Naramdaman nina Harrison at Ryan na parang naligtas sila, at tumakbo ng hindi lumilingon. Hindi rin nagtagal sina Jenny at Hannah. Bagamat makapangyarihan si Sebastian, hindi dapat pabayaan si Charles, at hindi tiyak na lalabas si Sebastian sa tuktok. Wala na sila ngayon, para sabihin mo sa akin kung sino ka talaga, pagdiin ni Charles. Sinabi ko na sa'yo, isa akong taong hindi mo kayang guluhin. Mamatay ka na. Sigaw ni Charles sa galit. Feel free to try, nakangiting sagot ni Sebastian. Imbes na atakehin ito, bumunot ng baril si Charles at itinutok kay Sebastian. Anak, inaamin kong malakas ka, at baka hindi kita matalo sa isang tuwid na laban. Pero kaya mo bang malampasan ang baril ko? Ngumisi si Charles. Go ahead and shoot, tugon ni Sebastian, na nananatiling utterly composed. Bago pa man siya makapasok sa Divine Realm, kaya niyang labanan ang mga bala gamit ang kanyang protective energy. Lumapit si Sabrina na may nakakalokong ngiti. Maaaring hindi mo alam, ngunit ang baril ni Mister Sullivan ay espesyal na ginawa upang tumagos sa anumang depensa ng mga Grandmaster. Ito ay napakalakas. Kapag hinila niya ang gatilyo, ang iyong ulo ay sasabog. Tingnan natin kung mas mabilis ang baril mo kaysa sa akin. Pero tandaan mo, kung hindi ako napatay ng putok mo, sisiguraduhin kong ikaw ang mamamatay, Sebastian declared with confident assurance. Kahit na ang baril ni Charles ay maaaring tumagos sa depensa ng isang Grandmaster, ang banal na enerhiya ni Sebastian ay higit pa sa kanilang antas. Masyado kang mayabang, bata. Akala mo ba hindi ako papatol? Malamig na sabi ni Charles. Masyado kang magsalita. Kung hindi ka magpapaputok, aalis na ako, sabi ni Sebastian, na lumingon sa pinto.
Nag-alab sa galit ang mga mata ni Charles, ngunit sa huli, ibinaba niya ang kanyang baril. Bakit hindi mo binaril? Tanong ni Sabrina na nagtataka sa pag-aalinlangan ni Charles. Masyadong kumpiyansa ang batang iyon, at ayaw kong makipagsapalaran, handa na ba ang lahat? Nilingon ni Charles si Sabrina at nagtanong. Huwag kang mag-alala, Mister Sullivan, nalinis ko na ang lugar, at naglagay kami ng bitag sa labas. Hindi siya aalis ng buhay, paniniguro ni Sabrina sa kanya. Lumilitaw na siya ay tahimik na naglabas ng mga utos ilang sandali lamang. Sa ngayon, ang lahat ng mga bisita ay maingat na naalis. Paglabas ni Sebastian ng silid, naramdaman niya kaagad na may mali. Pagdating sa pangunahing bulwagan, nakita niyang puno ito ng maraming matipunong lalaki na nakatayo sa paligid, hindi bababa sa isang daan ang kabuuan. Bawat isa ay may mabangis na hitsura at armado ng mga sandata, mga kutsilyo, espada, at ang ilan ay may hawak pang mga pana at baril. Sa sandaling iyon, lumitaw sina Charles at Sabrina. Pinatay mo ang mga tauhan ko. Hindi ka makakaalis dito ng buhay. Humarap si Sebastian kay Charles at malamig na sinabi, naisip ko na hindi ka patayin, pero dahil gusto mo na talagang mamatay, pagbibigyan kita. Kabanata isandaan at tatlumpu't walo. Patayin ang walang pakundangan na brat na iyon. Nag-aapoy sa galit si Charles. Bilang isa sa apat na pinuno ng Celestial Dragon Organization, na iginagalang at iginagalang ng libo-libo, hindi siya sanay sa gayong kawalang galang. Ang kanyang utos ay agaran at nakamamatay. Patayin siya. Patayin. Ang mga disipulo ng Celestial Dragon Organization ay kinasuhan si Sebastian ng isang mabangis na sigaw na umalingawngaw sa hangin, ang kanilang hangarin na pumatay. Bagamat ang Celestial Dragon Organization ang pangunahing pag-iral sa Dragotha, na ipinagmamalaki ang isang pangunahing miyembro ng mga mandirigma, karamihan ay baguhan lamang. Gayunpaman, ang pinagsamang puwersa ng daan-daang umaatake ay sabay-sabay, na nagdulot ng isang mabigat na banta. Gayunpaman, si Sebastian ay nanatiling composed. Sa isang pitik ng kanyang pulso, isang nakakabinging boom ang bumasag sa nakakabinging katahimikan. Sinalubong ng di nakikitang puwersa ang mga alagad na umaakay sa harapan na nagpabalik sa kanila ng may nakakasakit na mga hampas. Ang dugo ay umaagos sa hangin habang ang kanilang walang buhay na katawan ay tumama sa lupa. Ang natitirang mga umaatake ay tumigil sa takot. Namutla ang mga mukha nila habang nanlalaki ang mga mata sa gulat at takot. Nakaharap na sila noon ng malalakas na kalaban, ngunit ang walang hirap na pagpatay kay Sebastian ay nalabanan ang anumang nasaksihan nila. Masyadong nakakatakot ang kapangyarihan niya. Si Charles ay parehong naalarma at nagalit, at siya ay sumigaw, lahat, salakaban ng sabay-sabay. Sino mang mag-alinlangan ay haharap sa galit ng ating mga batas. Nang marinig ng mga disipulo ng Celestial Dragon Organization ang banta ng parusa ni Charles, sila ay natakot at agad na kumilos, na muling sumulong.
Ang mga patakaran ng organisasyon ay malupit. Ang pagsuway ay nangangahulugan ng matinding parusa, na posibleng umabot pa sa kanilang mga pamilya. Nahaharap sa isang tiyak na kamatayan kung sila ay umatras, nakita nila ang isang maliit na pagkakataon na mabuhay sa pakikipaglaban. Kahit na sila ay namatay, hindi bababa sa kanilang mga pamilya ay hindi madawit at makakatanggap ng ilang kabayaran. Sinagot ni Sebastian ang kanilang singil ng may stoic na kahusayan, bawat welga ay pumatay ng ilang lalaki. Sa mga ordinaryong mata ng mga mandirigmang ito, siya ay tila walang talo. Para silang isang kawan ng mga tupa na umaatake sa isang tigre, na walang kapangyarihan. Labis na kinilig si Sabrina sa eksena, hindi niya akalain na may ganoong kakilakilabot na nilalang. Parehong nagulat si Charles. Bilang isang Grandmaster, nakilala niya na hindi niya kayang pantayan ang pagpapakita ni Sebastian ng walang kahirap-hirap na kapangyarihan, na malinaw na naglagay kay Sebastian na mas mataas sa kanya sa lakas. Bakas sa mukha ni Sabrina ang takot. Nilinggan niya si Charles at sinabing, Mister Sullivan, napakalakas ng lalaking ito. Kahit na bumagsak ang bawat isa sa kanila, wala man lang siyang kalmo. Alam ko na, sagot ni Charles. Hindi niya kailanman sinadya na talunin ng kanyang mga ordinaryong alagad si Sebastian, para lamang makaabala ang mga ito sa kanya upang makahanap siya ng pagkakataong mag-strike. Mamatay ka na. Hindi na nag-alinlangan nang makita niya ang higit sa kalahati ng kanyang daang alagad na napatay, itinaas ni Charles ang kanyang pistola at hinila ang gatilyo. Sa isang malakas na putok, isang bala ang pumutok sa bilis ng kidlat patungo kay Sebastian, na naglalayong tumagos sa lahat ng bagay sa landas nito. Nakatalikod pa rin si Sebastian, at tila hindi niya napapansin ang paparating na pagbabanta. Bigla siyang umikot at naglahad ng kamay. Ang sumunod ay natulala ang mga nanonood. Huminto ang bala ng wala pang dalawang pulgada mula sa palad ni Sebastian, na naharang ng hindi nakikitang puwersa at hindi na makasulong pa. Paano ito posible? Napaawang ang bibig ni Charles, nanlalaki ang mga mata sa gulat at hindi makapaniwala. Ang pistol ay espesyal na idinisenyo upang tumagos sa mga depensa ng mga mandirigma sa antas ng Grandmaster at ipinagmamalaki ang lakas ng paglagos na higit pa sa ordinaryong sniper rifles, na may kakayahang makalusot sa proteksyon na enerhiya ng isang Grandmaster. Gayunpaman, ito ay walang kahirap-hirap na pinigilan ni Sebastian. Kung hindi mismo nasaksihan ni Charles, iisipin niyang guni-guni niya lang iyon. Ikaw ang. Bigla siyang may naisip, nanlaki ang mga mata niya sa takot. Kabanata isandaan at tatlumpu't siyam. Sa sandaling iyon, itinulak ni Sebastian ang kanyang palad sa harap, dahilan upang ang bala ay agad na tumalikod.
Nagkaroon ng malakas na putok, habang ang ulo ni Charles ay sumambulat na parang pakwan na tinamaan ng bala, na lumikha ng isang malagim na eksena na masyadong nakakakilabot panoorin. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot. Ang mga ekspresyon ng mga nanunood ay sumasalamin sa purong takot, na nalampasan kahit na ang takot na maaaring madama ng isang tao kapag nakatagpo ng isang multo. Isa-isang bumalot sa kanila ang domino effect ng takot. Ang una ay bumagsak sa kanilang mga tuhod na may malakas na kalabog, pagkatapos ay isa pa, at isa pa, hanggang sa ang buong silid ay isang dagat ng nanginginig na mga nagsusumamo. Nadama nilang lahat ang una, nakakagigil na takot na harapin ang isang bagay na higit sa tao. Nagpakita sa kanila si Sebastian hindi bilang isang tao sa sandaling ito, ngunit bilang isang Diyos ng kamatayan. Akala nila ay napakalakas ni Charles, na nagtataglay ng isang espesyal na ginawang pistola na maaaring pumatay sa isang Grandmaster. Gayunpaman, siya ay pinatay sa isang solong hakbang ni Sebastian, isang gawang lampas sa kakayahan ng tao. Lumapit si Sebastian kay Sabrina, na halos mabasa ang sarili sa takot. Maawa, aking Panginoon, lahat ng ito ay kay Mister Sullivan. Ah, ang ideya ni Charles, wala itong kinalaman sa akin. Desperadong pakiusap ni Sabrina, tuluyang nawala ang kanyang kayabangan. You and Charles planned this together. So, you two shall share the blame, malamig na sabi ni Sebastian. No. Please spare me, gagawin ko lahat ng gusto mo. Oh, kahit ano. Tanong ni Sebastian na naiintriga. Oo, sisiguraduhin kong lubos kang nasisiyahan, tugon niya, sa pag-aakalang gusto ni Sebastian ang isang bagay na sexual. Agad siyang kumapit sa binti nito, sinusubukang umakyat. Sa kabila ng edad niya na trenta, napanatili pa rin ni Sabrina ang kanyang kagandahan, na nagpapakita ng isang kaakit-akit na figure. Biglang itinaas ni Sebastian ang paa niya at inipit ang kamay niya sa lupa. Ah! Napasigaw si Sabrina sa sakit. Susubukan mo pa rin ba akong akitin? Sa tingin mo ba karapat-dapat ka? Ngumisi si Sebastian. Hindi na ako mangangahas, please huwag mo akong patayin. Pagmamakaawa ni Sabrina na may halong sakit sa boses na parang anumang oras ay pumutok ang kanyang kamay. Palalampasan ko ang ginawa mo sa pagkakataong to. Simula ngayon, magpakabait ka, o matutulad ka kay Charles, sabi ni Sebastian. Mabigat ang pagkabalisa sa labas ng Night Realm Karaoke. Nagpalitan ng nag-aalalang tingin sina Jenny at Hannah sa nakasarang pinto. Jenny, sa tingin mo makakalabas siya ng buhay? Nag-aalalang tanong ni Hannah. Siguro, walang katiyakan na sagot ni Jenny, kalilt alam niyang halos zero ang tsansa na makalabas ng buhay si Sebastian.
Dati ay wala siyang pakialam sa kapalaran ni Sebastian, ngunit ngayon ay nasa panganib siya dahil sinubukan niyang iligtas ito. Kung may nangyari sa kanya, she would feel guilty. Lumapit si Harrison at sinabing, "Hindi mo maisip kung gaano kalakas si Mister Sullivan. Siguradong patay na ang lalaking iyon." Tumango si Ryan bilang pagsang-ayon. Tama, siguradong mamamatay siya sa isang kakilakilabot na kamatayan. Sobrang lakas niya, baka makalabas alya, medyo mapang-asar na sagot ni Hannah. Kung makakaligtas siya, hahayaan ko siyang gamitin ang ulo ko na parang bola ng soccer. Sabi ni Harrison. Hindi nagpatalo si Ryan at sinabing, at kung makakaligtas nga siya, tatayo ako gamit ng ulo ko at kakain ng tae. Kabanata isandaan at apatnapu. Hindi ito mapabulaanan ni Hannah. Ang kapangyarihan ni Charles ay nag-iwan na ng malaking impresyon sa lahat, hindi pa banggitin na siya rin ang pinuno ng Celestial Dragon Organization. Ang karaoke spot na ito ay isang mahalagang hideout para kay Charles, kung saan maraming miyembro ng organisasyon ang naninirahan doon. Bagamat makapangyarihan si Sebastian, maaaring hindi siya katapat ni Charles. Bukod dito, nalampasan nila si Sebastian, kaya wala siyang pagkakataong manalo. Napatingin si Jenny sa nakasarang pinto, habang naghalo-halo ang damdamin sa loob niya. She murmured to herself, "I looked down on you, but you still died to save me. I'm sorry for letting you down. I promise I'll give you a proper farewell. Jenny, let's go. Kapag nakita tayo ni Mister Sullivan, baka makikitungo din siya sa atin," udyok ni Harrison. Humarap si Jenny kay Harrison, puno ng galit ang tingin nito. "Harrison, I was a fool to have a fancy to you. Simula ngayon, dito na magtatapos ang relasyon natin. Jenny, makinig ka sa akin. Hindi naman sa ayaw kitang iligtas doon. Wala lang akong kapangyarihan para gawin iyon," paliwanag ni Harrison. Isang mapanuksong ngiti ang ibinigay ni Jenny sa kanya. "Maaaring wala kang ginawang mali sa iyong opinyon, ngunit hindi pa rin kita mapapatawad." Gusto pang ipaliwanag ni Harrison ang kanyang sarili, ngunit sa sandaling iyon, dahan-daang bumukas ang pinto ng karaoke room. Nagulat ang lahat at nagsimulang umatras. Agad silang sasakay sa kotse at tatakas sa sandaling magkagulo ang mga pangyayari. Ngunit sa sumunod na sandali, nagulat ang lahat sa kanilang nakita. Ang lalaking inakala nilang siguradong mamamatay ay lumabas ng pinto nang hindi nasaktan. Sebastian. Si Hannah ang unang bumalik sa kanyang katinoan. Nagmamadali siyang lumapit kay Sebastian, mukhang emosyonal. "Sebastian, okay ka lang?" Tanong niya na may pag-aalala. G tanong niya. Tumango si Sebastian. "Paano ka nakalabas doon ng buhay?" Hindi makapaniwala si Harrison sa kanyang nakikita. "Mukhang bigo ka na buhay at maayos pa ako," nakangiting sabi ni Sebastian.
Kinagat ni Harrison ang kanyang mga ngipin, malinaw na palihim na pinatutunayan tama ang mga akusasyon ni Sebastian. Si Sebastian, ang country bumpkin na kanyang minamaliit, ay nagnanakaw na ngayon ng palabas, na ginagawa siyang napakawalang silbi kung ikukumpara. Kaya naman, nalungkot siya at hiniling na mamatay na lang si Sebastian doon. Tumingin si Sebastian kay Harrison at sinabing, narinig kong sinabi mo na kung lalabas ako roon ng buhay, pupugutan mo ang iyong ulo at hayaan akong gamitin ito bilang bola. Puputulan mo ba ang iyong ulo gaya ng ipinangako, o babalik ka ba sa sinabi mo? Halos mapatalon si Harrison nang marinig ang kanyang sinabi. Napatingin tuloy si Sebastian kay Ryan. Samantala, sabi mo kakain ka ng sarili mong tae ha. Kailan mo gagawin yun? Nakita agad ni Ryan ang pula. Dahil nasaksihan nila ang kapangyarihan ni Sebastian, hindi sila nang ahas na ipahayag ang kanilang galit. Kaya sumakay na sila sa kotse nila at umalis na. Sebastian, salamat sa pagligtas mo sa akin. Bakit hindi kita i-treat ng pagkain? Mungkahi ni Hannah. It's alright. It's no trouble at all. May aasikasuhin pa ako. Tumingin si Sebastian kay Jenny at sinabing, gabi na, kaya uwi na tayo. Sa pagkakataong ito, walang pagtutol si Jenny at inimbitahan pa niya si Sebastian sa kanyang sasakyan. Pagkatapos ng nangyari, ang impresyon niya sa kanya ay nagbago ng husto. Si Hannah ay nanatiling nakatayo sa lugar, ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigo. Sa pag-uwi, sinabi ni Jenny habang nagmamaneho, salamat sa araw na ito, ngunit huwag mong isipin na pakakasalan kita dam dito. Walang mangyayari sa pagitan natin. Hindi ko naisip na pakasalan ka, sagot ni Sebastian. Ganun pa man, binigyan siya ni Jenny ng isang nakakalokong ngiti. Sa kanyang opinyon, naglalaro lang si Sebastian ng hard to get para maakit ang kanyang atensyon. Kung tutuusin, siya ay isang magandang babae, pati na rin ang nag-iisang tagapagmana ng pamilya Cadwell. Kung pinakasalan niya ito, andiyan niya ang mga benepisyo. Walang dahilan si Sebastian para hindi siya pakasalan. Gayunpaman, hindi niya kailanman pakakasalan si Sebastian, kahit na ipinakita nito ang kanyang napakalaking lakas. Ang pagkakaroon ng kakayahang lumaban ay hindi gaanong nagagamit sa oras at araw na ito. Sa karamihan, maaari lamang siyang maging bodyguard. Hindi siya karapat-dapat sa kanyang pagmamahal. Pagkadating sa bahay, tahimik na nagkasundo sina Sebastian at Jenny na huwag banggitin ang nangyari sa karaoke. Narito ang isang milyong dolyar bilang pasasalamat. Gayun din, hilingin sa aking ina na kanselahin ang pakikipag-ugnayan, at bibigyan kita ng isa pang sampung milyon. Binigyan ni Jenny ng tseke si Sebastian.